Hello everyone! Since napapanahon ang chismis ngayon at karamihan sa atin ay marites, ngayon tuturuan ko kayo kung ano ang tawag sa mga marites sa wikang Hiligaynon. Una, wakalan. Sampol, te, nasadyahan ka kay nag-away ang tupad balay mo tungod sa kawakalan mo? Pangalawa, babaan. Sampol, ti, anong latest? May ayuda na para mapuslan ta man ang pagkababaan mo? Pangatlo, kutso-kutsira. Ti, diin ka naman ya naghalin kutso-kutso? Kakutso-kutsira gid ya sa imo ya, no? Pang-apat, diwalwalan. Example, iglo ko na karon ang baba mo, kadiwalwalan gid ya sa imo ya. Panglima, sungaran. Sample, dali di bala kay kasungaran gid ya sa imo ya. Pang-anim, libod lawayan. Sample, diin ka naman halin, naglibod ka na naman lawayan. Pangpito, radyo puwak. Sample, hipos daa, daw radyo puwak ka. Pangwalo, tabilbilan. Sample, katabil gid ya sungad mo ya. Oh, saan kayo dyan? Pero bago yan, bibigyan ko muna kayo ng fun facts about sa aming mga Ilonggo. Kaming mga Ilonggo ay kilala bilang malalambing magsalita. Alam niyo kung bakit? Kasi ang wikang Hiligaynon ay parang kanta. May tono, may lambing, at parang laging may background music. Kaya meron sa aming tinatawag na komposo. Ito ay isang uri ng tradisyonal na kanta o tula ng mga Ilonggo na merong melodiya at kwento. Kadalasan, tungkol ito sa pag-ibig, trahedya, kasaysayan, o minsan babala or merong moral lesson. Kaya kung gusto nyo pang matutong mag-Hiligaynon, please like and follow for more. Yun lang. Thank you for watching. Bye!